Parte ng ating pagkatao ay ang ating mga limitasyon at parte din naman ng ating mga limitasyon ang ating mga pagkakadapa dahil sa pagkakamali at pagkakadapa dahil sa ating kakulangan sa kaalaman. Ang pagbalentong natin sa buhay ay hindi natin maiiwasan. Meron kasing pagbalentong dahil sa katigasan ng ulo, meron din sa tahasang paggawa ng mali, at meron din sadyang limitado lang ang ating nalalaman at magagawa kaya bandang huli tayo ay nadadapa. Mahalagang tandaan ang ilang bagay kung sakaling tayo ay bumalentong o madapa sa buhay. Una, ang pagbalentong ay hindi naman laging nangangahulugan na ito na ang final na kalagayan natin. Maaaring maging mahalagang parte ng proseso ng pagbangon ng ating mga pagkakadapa. Pangalawa, ang panahon ng pagkakadapa at pagbalentong ay maaari din namang maging panahon ng mahalagang kapasyahan na magdadala sa atin sa lubos na paglago o maturity. May mga tao kasi na hindi matuto kahit anong pinagbabawal at sabihin mo. Pero pag nadapa at bumalentong, eh doon naman nare-realize ang kamalian ng aksyon at gumagawa ng mga kapasyahang nagiging turning point ng kanilang buhay. Pangatlo, may mga katangian ng Diyos na lalo nating nakikilala at nararanasan sa mga kakaibang karanasan ng buhay, kabilang na ang panahon ng pagkakadapa. Ang sabi ng Bible, matisod man siya'y hindi siya mabubuwal dahil hinahawakan siya ng Panginoon. Hindi sa lahat ng pagkakataon ay nakikita natin ang magandang epekto ng ating mga pagkakadapa at pagbalentong. Pero ang mga panahong ito ay maaaring maging turning point ng ating buhay para sa ikabubuti. Hindi nalilimitahan ng Diyos ng ating mga pagkukulang at kalagayan. Pero mahalagang ating buksan ang ating buhay sa Diyos at magpasakop sa kanyang kalooban. Hindi mo man laging gusto ang mga karanasang pinagdadaanan, pero sa kamay ng Diyos, ang mga ito ay maaaring mapakinabangan. Palagi mong tandaan na sa bawat karanasan ay merong maaasahan at yan ay walang iba kundi ang Diyos na sa atin ay laging laan. Hindi mo man tuluyang maibsan ang mga pagkakadapa at pagbalentong sa buhay, pero nawa makita mo na sa lahat ng ito ay merong aral, pagbabago at paglago na maaaring maranasan. Ipasakop mo sa Diyos ang lahat ng iyong pinagdadaanan at makikita mo na sa lahat ng iyong karanasan, ang katangian ng Diyos ay maaaring lalong malaman. Sundin mo ang gabay ng Diyos upang sa bawat pagdapa ay magkaroon ng mapapala. At sa bawat pagbalentong ay sa paglago, hahantong. Asa ka pa?